Pumpkin for glowing skin. Ang ibabahagi ko sa inyo ay ang sariwang katas ng kalabasa. Hindi lang ito for glowing skin, hindi lang ito for anti-aging, hindi lang ito pang, uh, anti-wrinkles, et cetera. May bonus pa. Kung kaya ito ay nilagyan ko ng uh, ammonia water at ng glycerin. So guys, kapag kayo ay nakagat ng uh, lamok, kung kayo ay may mga uh, biglaang rashes, ay talagang maganda itong aking ginawa na to. Ito ay hugasan lang mabuti dahil isasama natin yung balat. Ito ay inyong uh, gagadgarin. Kuhanin lang ang katas at uh, set aside nyo yung uh, pinagkatasan dahil ito ay pwede nyong gawing soup. Alam nyo naman na talagang uh, in and out beauty ang kailangan. Kumuha rin ng konti niyan at i-blend ninyo, haluan nyo ng asin at pwedeng pang body scrub. Ang nakuha ko ay uh, one-fourth ng uh, katas ng kalabasa, kung kaya nilagyan ko ng ilang patak lang ng uh, ammonia at isang kutsaritang glycerin. Kung meron kayong petroleum jelly, ay haluan nyo ng konti at uh, haluin mabuti. Ilagay sa spray bottle at kapag ito ay inyong gagamitin ay mas mainam na talagang inaalog nyong mabuti bago kayo mag-spray. At after na makapag-spray, ilagay nyo na sa inyong refrigerator. So guys, wag na wag lang niyong kalilimutan ang magpahid ng sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus kahit anong brand. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!